Hello mga ka-chats! Welcome to my guys, char. Sana bawat video ko guys is panoorin nyo. Kahit minsan yung iba walang kakwenta-kwenta pero nag-effort man po ko ana mga guys. So panoorin nyo po sana bawat video ko.
So karon guys, punta kami sa Banigan. Kasama namin nasa tangki. Banigan. Pakita namin mamaya guys. Yan o, kasama namin no. Yan o. Mamaya na. Asam di sila ron?
Ha? <laughs> Oh, ganiha raman tami niya kay nagpalot pa man si Jan. Happy birthday.
Happy birthday yang.
Nangadlawon. <laughs> Isa na mama. Ha? Ha? Gichatan biya to nako pero ambot lang. Adi ko sure kung makani si Making kay
Di
ko silang ate.
Sa Marian.
Gignan mo si Marian?
Si Kuya Making, akong gignan. Di sa kani kay nakabalik sa Dapitan.
Ay, tuwa na si Making sa Dapitan?
Asa awa?
Ay, tuwa na di ay.
Sa Marian.
Di ko sure kung unsay
Asa sa dira sa bukid ron?
Wala, tuwa dito. So guys, mao na ni karon ang kuan oh. Ang Banigan. Ata karon sa Banigan.
Nani balik ako sa Dapitan din. Lunes pa ko makabalik down mulawan na po
Ay, naa na day siya sa Dapitan. Unsa daw? Yeah. Ha? Ah. Ah, Stephen, Stephen, Stephen. So mao na ni siya guys diri. Mga beach. Pwede siya mag ano, pwede ka magdala og kuan diri.
Dagat.
Ah, sige. Naa mi diri karon. Nindot na diri, no? Floating floating pa sila. Ay, kuan ang kuan siya, nindot jud ang kuan kay lalom-lalom diri sa ano. Ano, mao na ni siya diri, mga ka-chubs. Nani na siya. Adto na to ang katong giingon nila nga bar diri. Try na to adto. Nindot kay ang kuan sa dagat. So mao na ni siya diri. Mao na ilang giingon diri, mga ka-chubs, nga kuan bar daw. So bibo siya magabii. Ha, lisod pod na ba day bar nga kuan mabuntag. So mao ni siya. Ayun. Mao na siya ang giingon nila nga bar. Di na to na di ma-enjoy basta gabi, basta adlawan. Magabi na siya ma-enjoy nimo siya. Dayon. Nindot kayong dagat. Ato ta diri sa pikas, mga ka-chubs. Tanawa, mga ka-chubs, oh. Ah. Lubi ilang gi kuan, gihimo nila og kanang salbabida. Nindot mo siya diri, tanaw dito, oh. Oh. Tata dito sa unahan. Jud siyang mga kuan oh, kanang purok-purok siya. So, before wala pa ni siya ingon ni karon na nindot na jud siya. Nindot na siya kay no, dai no. Ah, na siya mga ano oh. I-tour lang muna ako gamay. <laughs> I-tour o gamay. Tour lang muna ako gamay, mga ka-chubs, kay mauwaw ta. Mauwaw ko mo. Tour to tour dito sa unahan. Ah, naa po siya ano oh. Naman dito oh. Liguanan. Nindot lang jud ang tubig dagat ba, no? Na si Inday ang kauban. Hi. <laughs> Hi, nami dito oh. Meron ako nakabalik usob diri nga na okay na siya na kuan na siya ba kanang sana eh kanang na nice na kay siya ba na mga tambaya. Nawala na tong mga kahoy nga. Mga kahoy sa una na po siya mga kuan o kanang sugbaanan na tong motor nara dito init kaayo. Sugbaanan.
Panira.
Ha? Kay? Init man kayo. Lakaw day abi. Sinday ayo biya ah.